Hello po. Dito tayong muli sa aking mga pananim. Ayan. Nabali yung ano ng atis. Malapit na siguro ito mahinog. Ano, ano, check, check lang natin to. Tingnan. <laughs> Ang dami. Ang dami, di ba? Ang daming ano, uh, bunga ng atis. Naglaylayan na siya. Yan. Atis fruit. Ang akin dito mga ano eh. Ito'y talbos. Bakit paakyat ka? Huwag kang kumapit dyan. Sa sunod na araw, gugulayin na kita. Yan. Kuha ko dito ng gulay ng kalabasa. Natalbos ng kalabasa. Ito, akyat na. Ito ang aking mga pananim. At dito. Yan. Yumabong na. Yumabong na ang aking mga tanim. Tsaka may mga papaya ako dito. Yan ang langka. So, yan ang aking backyard dito. At ang mga gabi ay tumubo na naman siya. Yan.
Punta tayo dito. Yung saging nga pala, inilipat ko dito. Yan. Para mas magandang dito sila sa labas. Yan. Kasi doon yun eh. Ilipat ko. Kasi pag itanim dyan ako, wala na tayong matataniman. Yan. Dito tayo ulit. Check natin itong ating mga tanim. Wala. Wala na namang maanuhan. Grabe na ito. Umano na naman ang damo. Hmm. Saan dito ako? Kumuha ako ng kutsilyo kasi marami akong nakitang takway. So, kukuha ako ng mga takway. Pero ano, grabe ang ano, gabi. Sobra. So, iwanan ko lang dito ang cellphone kasi matubig. Baka mahulog sa ano, sa ano, sa tubig. So, ayan, nakakuha <laughs> tayo ng takway. Ang dami. Sobrang dami ng takway dito. Kaso, ano, pupuntahan mo pa yan sa ilalim. Ayan. <clears throat> I, ano ko kayo ha. Bisita ko kayo dito. So, ayan. Ito na yung hinapay ko lang yung ano, ah, damo. Yan. Marami kasi itong takway sa ilalim. Sobrang da, <laughs> ano, kapal ng ano, ng gabi ko. Yung mga dito, hindi ko na to nakuhanan. Kasi, ayan siya oh. Ayan, ayan siya. Hindi na ako dito nanguha ng takway. Grabe ang ano, ang tubig. Sobra. Ayan oh. Ayan. Kanina nung pumunta tayo, di ba, maano yung damo. Ngayon, inayos ko na. Tapos nanguha pa ako ng takway. So, pasok po tayo dito.
Kailangan din ay meron tayong bota. Nakabota tayo. Yan siya. Hmm, dami kong nakuha, oh. Ayan. So, papasok na po tayo. Ayan. Dalhin ko ito doon sa pinto. Kasi, may bibinta ito. Bibinta ko. eighty. Ayan. Mga ano ko dito, oh, papaya. Malalaki na. Yung nakaraan, yung tinagpas natin at hinarvest natin, yung saging dito. Pero yung ibang saging may puso na naman siya, oh. Ayan, may puso na naman. Tsaka may isa pa dyan, oh. May bunga. Ayan. So, ito na yung mga kagabihan. Ayan, tingnan nyo. Maano ang tubig. Matubig siya. Ayan. Ang daming takway. Dito, madami dito ang bunga ng saging. Kaya ang mga iba, pahilay na siya, oh. Ayan. So, pasok po tayo dun. Ako'y maliligo. Ayan. Ang laki niya, no? Ayan, tataba pa. So, yan lang po ang ating uh, premiere. Nanguha, nag-ano ako dun sa likod ng mga damo. Pinatumba ko lang at nanguha tayo ng takway. Ayan siya. Ang laki. Yan. Sus, Diyos mio. Ang hirap pala ng buhay farmer. Ganito pala, ano? Uh, kung ikaw ay farmer, hirap pala ng buhay. Hirap din kitain ng pera, pero masarap nga lang sa puso kasi pag nag-harvest ka na, yun, binta ka na lang ng binta. Pero dapat meron kang mabintahan. Yun pala. Ngayon ko lang na-realize kung paano maging <laughs> farmer. Ayan. Hindi ko kasi alam yan eh. <laughs> Pero, Salamat sa inyong pag-support sa akin, sa aking premiere. Ayan, sa bawat buhay, sa bawat ano ay meron tayong natutunan. Katulad ko ngayon ko lang alam na mahirap pala ang buhay farmer. Ayan. Kaya kawawa naman ang ating mga farmer. Kung may mga binibenta sila ay ating tangkilikin. Yan lang. Kasi lalo na kisa naman magbibili natin yung mga mula ibang bansa, eh dito na sa atin, tulong na rin natin sa ating kababayan na mga local farmer. Ayan. So, salamat sa inyo. This is Lory's Garden. Thank you, and pag may itinanim, ay may aanihin. Yan, ganun talaga siya. Katulad ko ngayon, nagtanim ako dito. Meron talaga akong aanihin. Yan, apa, ano lang ito, parang uh, libangan ko lang siya, pero uh, yung libangan na yon ay nakakatulong sa akin sa mga gulay ko dito sa loob ng bahay, sa aking ano, at nag, pag naibenta ay isang ano din, income din siya. Maliit nga lang, pero ang malaking pera ay nagmumula sa maliit. Yan, di ba? Thank you. This is Lory's Garden. Thank you so much. Mega love shout out sa mga nag-attend ng aking premiere. Ayan. Thank you. Ang aking mga atis ay napakaraming bunga. Yan na. Ayan. Thank you. Bye-bye.